Mga insekto na nagdadala ng swerte, kaya't huwag basta-basta magpatay ng mga ito dahil ang mga insektong ito ay maaaring magbigay ng maraming pera sa iyo o maaari ding magbigay ng grabeng kamalasan depende sa kung paano mo ito nakita. Ang ibig sabihin, ang bawat galaw ng insektong nakikita natin sa ating tahanan ay may mensahe at maaari nating mabasa ang mga iyan, kaya't huwag sasaktan ang mga ito, lalong-lalo na sa panahon ng Ghost Month. Ang Ghost Month ay isa sa mga panahon na dapat pinag-iingatan ng lahat dahil maaaring magkaroon ng grabeng kamalasan o maaari ding magkaroon ng swerte. Tandaan mabuti, ang mga insekto ay may dalang mensahe para sa lahat. Nakadepende ito sa mga taong makakakita kung paano nila uunawain. Kaya't pag-ingatan ang mga galaw kapag nakakakita kayo ng insekto sa inyong tahanan. Kung minsan ang mga insektong yan ay nagdudulot pala ng maraming pera. Pag-uusapan natin ngayon ang mga insekto na bumibisita sa ating tahanan at kung paano natin matutukoy kung swerte ba o malas ang dala nito. At ano nga ba ang pwedeng gawin kung sakaling nagpapahiwatig ito ng kamalasan para sa atin? Meron tayo mga pupwedeng gawin para hindi tayo malasin. Kapag nakita natin ito sa ating tahanan, ito ay nagmemensahe ng magandang balita o ng kamalasan. Centipede o alupihan. Ang alupihan ay itinuturing na swerte at kapag ito ay nakita mo sa southeast ng garden mo o ng tahanan mo, sigurado nang magkakaroon ng pagyaman. Ang centipede ay tinuturing din na protectors against sa evil eye at maaaring magdulot ng swerte at magtaboy ng kamalasan. Ngunit meron kang hindi dapat gawin. Ma- ang, ang pagpatay sa mga insektong ito ay maaaring magdulot ng kamalasan. Kapag nakita ito sa iyong tahanan, itaboy lamang ito palabas, magkukusa itong aalis o mawawala na lang ito sa iyong paningin. Ang centipede po ay mayroong iba't ibang meaning kapag nakita itong naglalakad ng mabagal o may damage o maaaring may sugat o kung ano mga nag- nagiging dahilan ng kanyang pagbagal, hindi magandang omen po yun. Maaaring yun ay naghahatid ng mensahe na ang iyong pamilya ay magkakaroon ng mga kamalasang uh, paparating sa inyo. Kung sakali na makita mo na ang centipede sa tahanan mo ay mabagal, mayroong sakit o mayroong uh, injuries, Maglagay ka po kaagad ng asin sa tahanan mo. Ito ay i-spread mo sa tahanan mo at walisin palabas dahil nagbibigay po yan ng senyales na mayroong malas na paparating. At huwag patayin ang uh, centipede, itaboy lamang ito. Ang centipede ay itinuturing na swerte sa iba't ibang uh, uh, kultura at uh, ito ay kanilang pinaniniwalaan na sure sign ng swerte. Frogs o palaka. Ang palaka ay tinuturing na swerte at ito ay maaaring magdulot ng yaman sa mga taong binibisita nito sa loob ng tahanan. Kapag ito ay nakita mo sa loob ng tahanan mo at nagkusa itong pumasok, kung maaari mo itong huwag itaboy, huwag mong itataboy. Napakalaking swerte ang naidudulot ng pagbisita ng palaka. Ito ay nangangahulugan na mayroong darating na swerte at maaari itong magmula sa iba't ibang paraan. Ang pagtataboy ng palaka sa tahanan, palabas, ay maaaring magdulot na itinataboy mo ang swerteng dala nito. Ang palaka ay inu- inuugnay sa wealth at prosperity, kaya't huwag itataboy kung hindi naman kailangan. Kung minsan pinapalabas natin ang palaka dahil mayroon tayong mga bata sa bahay. Ngunit kung wala naman, hayaan nyo sa tahanan ninyo ang palaka at tingnan ninyo kung saan siya pupunta. At doon sa area na yon, i-activate ninyo. Maglagay kayo ng uh, coins o di naman kaya maglagay kayo ng ilang butil ng bigas kung saan siya mananatili. Ganon din ang tubig at huwag ninyong alisin. Tandaan po, kapag na, kung saan mananatili ang palaka sa loob ng tahanan ninyo, lagyan ninyo ng tubig, coins at bigas. Tandaan mabuti, ang palaka ay bumibisita lamang sa tahanan na mayroong good energies dahil ang mga palaka po ay namimili lamang ng area na kung saan ito mananahan. Kaya't huwag itataboy o huwag papatayin. Lalong-lalo na sa panahon ng Ghost Month, ang palaka ay maaaring magdulot ng swerte sa sugal kapag nakita mo yan sa panahon na nagaganap ang Ghost Month. Grasshopper. Ang grasshopper ay inuugnay sa swerte sa pera. Kapag ito ay nakita mo sa tahanan mo, sa hardin mo, at ito ay nakadapo sa isa sa mga halaman mo, at mayroon itong malakas na tunog, senyales yan ng swerteng paparating at maaari mong makuha ang swerte na yan. Ang pagpuna mo o ang pagpansin mo sa tunog na nagagawa ng grasshopper, lalo na kung nakita mo yan ng gabi, yan po ay nagdudulot ng swerte at ang swerteng yan ay magmumula sa tao. Ang ibig sabihin, may mga taong tutulong sa'yo, kaya makakamit mo ang swerte. Huwag itataboy dahil kusa namang aalis ang mga yan. Ang pagtaboy sa anumang insekto ay nagdudulot po ng kamalasan.
Butterfly o paru-paro. Ang paru-paro ay kilala sa pagdadala ng mensahe ng swerte o maaari din itong maging mensahe ng kalungkutan. Maaaring may mawawalang kaanak kaya't ito ay bumibisita, ngunit kadalasan ang paru-paro ay bumibisita upang magbigay ng magandang balita tungkol sa swerte. Tandaang mabuti ang mga kulay na swerte ng paru-paro ay ang kulay na itim na may halong iba't ibang kulay. Kapag nakita mo ang black na may iba't ibang kulay na kasama, ito ay nagmemensahe ng swerte sa negosyo at mayroong bibisitang tao na may na magdudulot ng uh, swerte at ang pag-uusapan ninyo ay tungkol sa negosyo. Ganon din ang pag- pagbisita ng mga paru-paro na kulay pula. Ito ay great wealth kapag ito ay bumisita sa inyong tahanan, kaya't huwag na huwag itong itataboy, lalong-lalo na sa panahon ng ghost month na ipinagbabawal ang pagpatay sa mga ito dahil maaaring ancestor mo yan na bumibisita sa inyo o maaaring ang pagbisita ng mga kaanak mo ay maaaring uh, na idinudulot or iminumungkahi or ipinapakita ng isang uh, paru-paro. Kaya't huwag itong papatayin. Dragonfly o tutubi. Ang tutubi po ay bumibisita sa ating tahanan at kapag ito ay nakita mo ng gabi sa loob ng bahay mo at nakadapo, swerte po yan. Ang dragonfly po ay bumibisita lamang kapag meron itong nakitang enerhiya sa inyong lugar. Hindi basta-basta bumibisita ang uh, insektong ito dahil ito ay namimili ng lugar na kanyang pupuntahan. Kaya't kung ito ay papasok pa sa loob ng tahanan mo, malaking swerte po ang ipinapahiwatig nito, kaya't huwag itataboy at hayaan lamang ito na manahan sa inyong tahanan dahil ang mga yan ay magkukusang umalis o aalis ng kusa sa tahanan mo kapag natapos na nila ang kanilang pagpunta o pagbisita sa inyong tahanan. Kung minsan ang kanilang pananatili ay nagdudulot ng swerte at binabago nila ang enerhiya sa isang lugar, kaya't nananahan sila ng matagal. Maaaring manahan ng isang oras, dalawang oras, o maging ang isang buong araw. Kaya't huwag itataboy ang mga ito. Moth. Ang mga moth sa tahanan, kapag nakita mo ito sa tahanan mo, ito ay nagpapahiwatig ng maaaring pagbisita ng mga kaanak mo na pumanaw na. Sa tuwing makikita ang moth, magsindi ka po ng isang insenso kung meron ka, o kung meron kang kandila, sindihan ito ng saglit, maaaring isang minuto, bilang offering sa kanila at sila ay aalis din kaagad. Pagkatapos ay lagyan ng asin ang iyong front door para hindi ito makapasok sa loob ng tahanan dahil mayroon pong naidudulot na negative energy, lalong-lalo na kung gabi ito nakita. Ngunit kung araw ito ay nakita mo sa iyong hardin, hayaan lamang ito, kusa itong aalis. At magdagdag ng proteksyon sa may front door, maglagay ng asin. Ngunit kapag nakita itong pumasok sa loob ng bahay, dumapo sa kamay mo, or dumapo sa kung saang parte man ng katawan mo, magsindi ka po ng insenso para maalis ang anumang mga negative energies na maaaring nadala nito. Ladybugs. Ang mga bugs o ang mga ladybugs ay tinuturing na swerte sapagkat bibihira itong makita sa panahon ngayon. Hindi mo basta-basta makikita ang insektong ito, kaya't pag ito ay nakita mo sa hardin mo na dumadapo sa halaman mo, ito ay may swerteng hatid. Maaaring nag-a-activate ito ng mga wealth energies sa area mo o sa tahanan mo. Lalong-lalo na ang pagpasok nito sa loob ng ating bahay sapagkat ito ay bihirang-bihirang mangyari na ang ladybugs ay papasok sa loob ng tahanan ng kusa. Kaya't kapag nakita ito sa loob ng tahanan, maggalak ka na dahil siguradong merong swerteng paparating. Ang mga ladybugs po ay activator. So, ibig sabihin, kapag ito ay pumunta sa tahanan mo, siguradong merong swerteng paparating para sa iyo at sa inyong pamilya, kaya't huwag itataboy. Isa sa ninanais ng lahat ang magkaroon ng ladybug sa kanilang hardin, lalong-lalo na kung bihira itong makita. Sapagkat ang pagbisita nito sa hardin mo, magdudulot ito ng pagbunga. Kaya't ang lahat ng pinaghirapan mo ay maaaring magbunga ng wealth at prosperity, kaya't huwag na huwag itataboy ang insektong ito. Ang pagbisita ng mga insekto sa ating tahanan ay maaaring magdulot ng yaman o maaaring magdulot ng maraming pera, ngunit maaari din itong magmensahe ng mga paparating na kamalasan sa ating buhay. Tandaan natin mabuti, ang mga insekto ay messenger from heaven. Kabilang sila sa mga ibon at kabilang sila sa mga ibang hayop na maaaring magbigay ng pahiwatig ng swerte o malas. Depende sa kung paano mo ito nakita at kung ano ang ginawa mo sa mga ito. Tandaang mabuti, ang mga insekto ay mayroong kakaibang kakayahan na maaaring magpabatid sa atin ng magiging kapalaran natin sa ating buhay. Kung mahilig ka sa ganito mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share nyo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay.